Ito po ang mga tropa ng mga Dibangkilo. Yan po ang mga samahan namin, oh. Mga magkakarga ni Boss Markilo. Anim po kami magkasama. May muse po kaming isa, babae. Ayun na po sa duluhan doon. Oh, laglagan tayo dito, girle. Laglagan yung girle. Patay tayo dyan pag tayo nangahulog dyan. Ito po ang aming mga kwano, naghiwa-hiwalay na. Dito na po kami. Mayroon po kaming magtatapas na Amerikano. Na ito po, oh. Yan. Yan po ay Amerikano, oh. Nagpunta po ng Pilipinas at mahina daw po sa ibang bansa. Oh, yan. Yan po ang <laughs> Amerikanong nagtatagalog ng husay, oh. Ayan po ang isa, si ano, nag uh, tanghalian na agad. Medyo hinahapo po ay.
Bumimbang kagabi.
Bumimbang.
Bumimbang yan kagabi ay.
<laughs> Ayan.
Yummy daw naman ay. Ah, kumbaga naman yan. Kaya nga nagkuha nun ay gawa nun.
Yan po, oh. Gamirinda daw po muna siya. Nahapo na. Ayan po yung isang magtatapas din.